Para po sa inyong lahat dyan mga kababayan, no? So sana po ay mag-subscribe kayo sa aming munting channel, ONYOT Team Vines. So para po matulungan din yung munting channel namin mga kababayan. So maraming salamat. Good morning po sa inyong lahat dyan mga kababayan. So puntahan natin ngayon yung tanim nating mais doon para po isprayhan natin ng insecticide kasi po meron daw mga uod na umatake. So kailangan nating isprayhan ngayon kasi sayang naman, baka masira pa yung tanim nating mais. So abangan nyo yung pag-spray natin ngayon mga kababayan at saka yung pagpunta natin doon. So let's go! Bye! Yun. Pasok na tayo dito mga kababayan sa mahirap na daan. Ah! Talagang aalog-alog itong video natin ngayon mga kababayan dahil sa mahirap na daan. Uy, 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 uy. Uy, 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 uy. Beautiful Sunday. This is my, my, my. So, mga kababayan, no, ito po yung daan natin dito papunta sa sakahan, sa tinaniman ng mais. Napakahirap. Ah.
Pasensya na kayo mga kababayan sa video natin ha. Parang magulo talaga siguro tingnan ito kasi napaka sira ng daan dito. Oy, oy. Dahil napaka ano ng daan. Bato-bato. Oh. Hirap ang daan dito. Mabuti na lang ito mga kababayan kasi hindi maputik. Problema lang kasi napaka ano, bato-bato. Up! Up, yeah. Ay. Napakadulas ng mga bato. Kailangan mo talaga mag-ingat. Dahan-dahan ang pagpatakbo. Ay. Oh. Kasi napakadulas. Tapos, namatay. Bakit namatay? So dito lang natin iwan tong motor mga kababayan. Kasi merong landslide dyan sa unahan. Dito lang muna ito. So tingnan nyo yung daan dito mga kababayan. Napaka ano. Mayroong landslide kasi dito. Tingnan niyo ngayon. So ito yung daan dito mga kababayan. So kung papasok ka dito, kailangan mo talaga maglagay ng kadena. Yan. Kailangan nakakadena yung gulong mo. Kasi napakahirap. Ay.
Pagkatapos makakaya lang sana ito mga kababayan, kaso dito mga kababayan, oh, lumalim. Pagkatapos bangin na yung sa gilid. O, dahil sa landslide, natabunan yung daan noon. Dinadaanan namin. Yan. At ngayon mga kababayan, dumating na tayo dito sa tinanim natin na mais. Yan. Yan, pababa. Punta doon sa ibaba. So, sana hindi ngayon uulan agad. Sana mamaya pa uulan. So, magsimula agad tayo ng mag-spray mga kababayan. So, ngayon mga kababayan, magsisimula tayong mag-spray. At kukuha tayo ng tubig mga kababayan doon sa ibaba, sa ilog. So, dito tayo kukuha ng tubig sa bandang ilog. Yan. Meron palang halayan dito. Halayan. Sampayan pala. Yan, dito tayo sa ilog.
Dito muna natin ito lagay yung insecticide natin. Ito po yung ilog dito, mga kababayan. Yun. Sa babaw. So mag-spray tayo ulit, mga kababayan, no? Para matapos natin ito na wala pang ulan. So yun, mga kababayan, natapos rin natin yung pag-spray na hindi pa dumating si ulan. So sana po ay matulungan itong mga tanim natin na umalis yung mga uod para po makapagbigay siya ng bunga. Kainit, mga kababayan. So uwi na tayo, mga kababayan. Maraming salamat. So hanggang dito lang yung video natin. At ingat kayo palagi dyan. Maraming salamat po sa inyong lahat.